Ha? Ay, inim ni Kuya. My name is Axel Chang.
Ronnie, no, sorry, Ronnie, Ronnie.
<laughs> Babay na, Papa, ha? Uli na ko.
No, no.
Ha? Ah, uli naman, Papa. Balik na.
Hmm.
Ha?
I want to be Papa.
Balik na, Papa, Greenland. Babay na, ha?
Hmm.
Ay, di ah. Sige, andi na. Hindi balik. Oh. Play na lang ta, play.
Di.
Ako ha, ako ma-play ha. Oh, Papa, oh, oh, oh.
Magkina mo ko.
Hmm.
Ma, you
Hmm.
Maghimo ko helicopter.
Papa.
Hmm. Ah, ako ba?
Himo ko helicopter.
Ako mabilis ako. Oo, oh, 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 Papa, oh. Oh.
I'm sorry, you
<laughs> Hi, I'm Maya.
Tadi lang.
May ipot din may uh, ipot.
I don't know.
May ipot din ipot.
Abi na, wala lang po ko na gano ba? Abi ko naka-over na ka mo.
Bang bang ha, bang bang. Bang bang.
Iwan mo kay
No.
Bi ako, bi ako may marunong ka magawa baril.
kalaw dali.
Huh?
Ay, wait lang, maghimo kuya ko bang bang bang.
Hmm.
Hi, Amaya, wait, Amaya.
Himo kuya bang bang. Oh, wait lang, maghimo kuya bang bang.
Oh, ma. Amaya lang daw, Amaya.
Amaya.
Hmm. <laughs>
Grabe, ginaka-spoil.
He's spoiled.
Spoil child.
Oh.
Down,
What?
Spoil child.
What is this color?
No.
Blue.
Di ba sa tao bayaran taraan para ano?
How about this?
Yellow.
Ah, yellow. Yay. This one.
B.
Uy, pink. <laughs>
Kay Chang chang.
This one. What is this color?
Thank you.
Baby.
Three.
Purple. <laughs>
Purple.
Okay.
Ay, ari nag-reply na siya.
This is one. What color?
Ayos.
Orange.
Nag-reply siya, di lang. Nag-reply siya.
<laughs> Orange. Yay. Sige daw, Maya, be. Mag, mag, magbuhat daw si Maya og kuan, be. Bangbang, bangbang.
Ako, marunong ako.
Bangbang. Asan yung bangbang, kuya?
Wait lang, manghanap ako ng ganito.
Yung sa'yo, yung laruan mo.
Ay, pa ko pa.
Hmm?
Because we want to
Ah, dire. And then next, where?
No, I want to No.
No? Here? Ah, no. What is this? Building, building or?
Okay.
Huh?
Oopsie.
Oops. Mm. Tapos?
Haha!
No, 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 no.
Bangbong! May bangbang si Kuya Bangbang.
Uy, bangbang. Si Maya daw.
Oh, bangbang ayo, bangbang oh.
Maya ma, si Bangbang? May Maya.
Oh, bangbang, oh, bangbang.
May gun si Maya? May gun?
Pew!
Oh!
Pew!
Patay na.
You.
Patay pa pa.
You.
Ah! Oh! Yeah. Guba man ang bangbang.
Te! Pag-asa mo, multigas?
Ay, tayo sa akin eh.
Wala na sulod na ni Cham?
No.
Ubos na? May may chocolate pa to, Maya wala. No? Asan ang chocolate?
Okay,
Lola? Ubos Lola? Oh.
Tikalom ka karon.
Si Lola daw.
Baba.
Lola daw nagkaon si Lola.
Baba, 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 baba.
<laughs> Papa! Okay, patay, Papa. Ah, ah, patay na, Papa.
Patay.
Ba.
Patay ko.
Isa na ko sa mate.
Ba.
Oo.
Ah!
Ba.
Patay, Papa. Bad man na siya.
Ba, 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 ba.
Okay, okay. What is this?
Yellow.
Yellow.
Ba, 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 ba.
Color yellow. Corn. Corn. This is yellow corn.
Go. Oi.
Yellow corn. Oh. Dirty man na.
Ba, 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 ba.
Agay, agay, agay. Patay, papa. Patay. Patay. <laughs> Ano yun?
Huh?
Hmm? Shoot mo, shoot mo.
Huh?
Shoot mo.
Ato sa
Gun.
Ano
Hmm. Gun ba, gun?
Ito, wa, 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 wa.
Si Lola daw nag-on chocolate yo. Sugid niya. Sino nag-on chocolate?
Lola daw. Wala na daw ng chocolate, oh. Si Lola.
Lola. Wala ko nag-out.
<laughs>
Oh, gitu.
Si Lola nagkaon chocolate?
Si ate.
Hmm?
Ma.
Hmm?
Hindi ko nagtilaw kay hindi ko.
Close? Close? Hmm. Lagyan natin ng gift, ha? Chocolate, ha? Chocolate. Wait lang. I-shake natin yung chocolate ni Amaya. Shake natin. Uy! Puno na eh. Uy! Puno ng chocolate ni Amaya eh.
Ang bala ni Maya. Ay, ang Barbie ni Maya.
Oh.
Barbie niya.
Ha?
Gikuhaan ni Samsam kamo tiil. Wala na.
Oh, wala na. Daot na ang dal.
Pati gauwa-uwa wala na.
Daot na ang dal ni Amaya.
Giiyaw na.
Ihaw niya ang Barbie.
Kita lubot mo dira chan.
Ha? Aw.
Kita ang lubot.
Nahay.
Baby, papa, papa.
Hmm. Cham. Wala na sulod ni Cham?
Ano?
Pila, pila, pila ka buok ang sulod? Pila?
Nine thousand.
Ha? nine thousand?
Oh, it's for me.
Hmm. Six pieces.
I, uh,
No ba? Dirty man na. Dirty.
huh?
What color is this?
Four.
Six.
Purple.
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 Oh, what was
How about this? This is pink.
you?
Pink.
That is blue.
Huh?
This is pink.
Blueberry.
Hmm?
Pink.
Baba, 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 Baba.
Huh? Hmm. Robot daw, robot daw. What the robot si Maya, be?
Ba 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 ba.
Ba, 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 agay, patay, papa, patay, patay.
Ba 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 ba.
Ba, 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 ba. Patay, papa, patay.
Ba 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 ba.
Oy, patay, papa, agay, patay, papa. Oy. Mayang po. Papa, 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 papa. Oy, patay, mayang, patay, mayang. <laughs>
Mama,
Ha? Unsa?
Ah, ano pa?
I hate Papa, Papa.
Ha? Papa? Hmm.
One,
One? Uy, kabalo na sa mag-count, oh.
Balo na.
one, two,
Tapos? Uy! What? Tapos?
Three.
Next. Count mo. Count one. From one to ten. Count daw, eh. Count, count. Na? Count daw, count. Hmm? Kabalo si Maya mag-count? Oh.
Ano dala na eh? Nada ka?
oh,
Hi, hello po. Ay, ikaw natin. Si Director Eswa, welcome mga kabayan. Salamat po. Si Tachi T V, hello po. Uy, draw.
Da, marunong, dada, marunong ako magawa motor.
Hmm? Wow, motor daw.
Nagawa ko motor.
Marunong si Kuya magguhit motor?
Saan yun?
Sa motor?
Wait lang, magawa ako.
Sige daw, be. May talent pala si Kuya mo. Mag, ano, draw sa motor, no? Oh, lapit po siya, oh. Hindi mo siya palupig. Mag-draw daw si Kuya ng motor.
hmm, hmm,
Huh? Si Maya, unsa na draw ni Maya?
hmm.
Unsa na siya? Suga?
Hindi motor.
Ay, motor. Mura man nagtao.
Yung tao.
Oh. Mm.
Papa, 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 Papa,
<laughs> Oh.
Papa daw.
Papa daw. Magbuhat man si Kuya og kuan. Ba, ah, motor, motor.
Maya.
Po, po, Maya, maluto, Maya, ha? Luto, Maya, luto.
Ito si Papa kay gutom.
Hmm. Luto, Maya, itlog. Okay, gutom ako. Kay magkaon.
Where is onion? Where is your onion?
Motor na, asa man ang kuan na na, manubila. Hmm?
Maya, asa imong onion?
Hmm?
Sino nagturo sa'yo?
Ta, two.
Wala, ako lang.
Ikaw lang?
Hmm.
Where?
Wow, parang bike man yan.
Di na ito mga kilo.
Ay, bye.
Anong klaseng motor yan? Skygo?
Hmm.
Si Amaya po daw mag-drawing siya.
Big bike.
Papa, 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 Papa.
Hmm. Play Papa, play Papa. Oh, ano man play Papa? Oh, tingnan mo muna yung
Lala, sana man niyo, ay, salvage!
ha?
Ngiti mo na rin jam jam kay na yo.
<laughs>
Wayan T L kamo.
Ay, mga laruan, oh.
Wala na kamo na isa na lang.
<laughs>
Wala man lamang loob.
Wala, wala pang isang wala pang isang linggo.
Nagala.
<laughs>
Tanggal ito na.
Dayayay, dayayay.
Tambotso.
Baby na yayay. Wawa lang, oh.
Oo.
Wawa.
Oh.
Uy, sa man na, unsa na siya, motor o kuan, sakyanan?
Tor.
Motor? Ano sa klase ng motor? Ha? Skygo, no? Ah. Sabi niya, oh, ano na yung drawing ni Kuan? Jam Jam motor. Ganda pala doon ng motor. Eh, hello, si Toots Puno. Welcome home, kabayan. Salamat po. Kararating lang namin. Naulanan kami.
Papa.
Uy!
Papa.
Ha?
Dagan mga ano oh, nakasulod.
Play, play?
Pa, isarado na ang
Sa.
Kalma.
Nakasulod na mga ano.
Ano? Eh, sarado to. Init, manggod.
Um, um,
Kuwag.
Pakita mo yung drawing mo. Sabihin mo, this is my drawing.
Ah?
You can, you can define your drawing.
Papa.
Play, Papa, play. Unsa play na to? One. Mag-count ko ha. Dapat hangtod ten. Finish na ha. Three.
Ayan.
Four. Han?
Lakat ko na. Ante, una ko na, ante ah.
Ah, sige. Sige, sige. Boss na, balik.
Oh, balik ko, balik ko kasi.
Oo. Ulit daw.
Ang ah, dali sa ako na susi na eh. Ito, dito na ko.
Oo.
Was bagal ako, daot lang ko diri ba.
Oo. Oo. Oh, dire, dito na na, oh.
Oh, sige. Oh, sige.
Hmm.
Malakat na ko, mauli na ko sa ito sa bukid sa ito. <laughs> Ada lang sa suba.
Uh. Ba.
Oh.
Ay, so, hindi naman sa ba.
<laughs> Suba ito, battle.
Battle. <laughs>
<laughs>
Uh. Ay! One! Two! Hangtod ten ha? Three! Oh, si Kuya, lapit na din matapos. Sige, bilis! Four! Six! Sunod.
Seven.
Oh, nauna si Kuya. Ano sunod sa six? What is next? Six? Sunod six.
Ano sunod seven, kuya? Hindi.
Seven. Ay, eight.
Sunod sa eight.
Nine.
nine.
Ten.
Sunod sa ten.
Ten. Ay, eleven.
Oh, grabe. Brightness, kuya, oh. Si Maya na ba? Count na ba? Maya? Count na Maya ba? <laughs> Si Maya.
Papa, ikas, Papa.
Ah, uh, play na daw si Maya. Oh, mag-play. One. Two. Oh.
Makan.
Hmm. Three.
Ito.
Bilang na, count. Mag-count ka. Count na, Maya, count. Shout out muna tayo dito. Oh. Welcome home, kabayan, si Tots Puno. Salamat po. Congrats sa mahabang safe flight, kabayan. Salamat si Direktore. Salamat po. Enjoy po ang vacation. Enjoy si Belen Banting. Salamat po, kabayan. Wow, happy family. Thank God and safe travel mo. Si Helen Ditablan. Salamat din po. Salamat po sa laging panonood. And sa prayer. Uy, Maya daw. Pa-cute si Maya, be? Ay, nandila <laughs> pa siya, Maya. Mm, wow, kabayan, katabi mo na pamilya mo tas asawa mo. <laughs> Opo, si Antonio Combes. Salamat po si Mercy Bernice. Wow, enjoy lang. Enjoy ka na, idol, sa mga anak mo. Opo. Yun nga, sinusulit ko muna yung time ngayon. Asa si Amaya? Nandito po ako. Ito po yung kuan. Ito po yung anak ko panganay. Ayan. Ito yung bunso. Ito yung sa loob ng bahay namin dito. Maliit lang yung bahay ko, mga kabayan. Ito yung sala. Ay, sala. Ayan, kusina. Ito.
Alas tres media, ang alas kwatro man to.
Ayan. Kusina. Tapos ito may dalawang kwarto lang dito. Dalawang kwarto. Tapos meron C R. Tapos dito sa labas, ito yung terrace. Ayan, terrace o kalat kasi naglaro yung mga bata kanina dito. Ayan. Medyo malamig nga dito sa labas kasi maraming mga puno dyan, oh. Tapos ito may second floor pa, hindi pa natapos mga kabayan. Nakuha na yung bubong lang sa itaas, wala, wala pang dingding. Nandito kasi masarap magtambay kasi medyo malamig. Kasi pumapasok yung presko na hangin tapos umulan pa, tapos may kambing, oh. Me! Ayan, ito yung panahon namin ngayon dito. Naririnig nyo yung mga kwan, yung parang ano yun, yung mga gangis mga kabayan, sa may tawag sa amin. Yung parang mga insekto na tumutunog pag gabi na. Tapos dito, ayan dito. Ayan, ito yung area ko dito. Pag ganun siya pahaba, hanggang dun sa dulo. Tapos pag ganun, ayan. Bali dito yung kalahati, oh. Na binahayan ko, tapos kalahati pataas. Ayan, may, ang gate ko doon, doon ang gate.
Uy, may subay! Subay na? Ha? Ha? May subay, maya? Ah, sige. Ampeng. May subay? Uy, uy, uy. Oh, sige po kabayan. Salamat po. Ah, baka bukas upload ko yung video ko, yung biyahe ko hanggang papunta dito. Kasi Lunes pa ako nagbiyahe. Ngayon lang ako nakarating. Hey, God bless po.